Duterte! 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 Duterte!
Duterte, yung sa campaign sa
Ah, oo, oo, oo. Naalala mo ba yun? Huwag mo ipapalala. Ano kami, ah, ano sila, ang slogan nila ay mali. Ayun.
Ay, mali.
Ay, mali. Oo, ako yun.
Ma'am Vivian, ma'am, ah, may mga ah, paggalaw po ang Duterte supporters.
Ay, ay mali ba ngayon?
Ano po ang activity natin ngayon?
Ah, nandito lang kami para um, magbigay ng suporta sa ating ah, dating Pangulong ah, Rodrigo Roa Duterte doon sa hinain na kaso laban sa kanya. Mhm.
Ah, ngayon ba, ma'am, ah, sa mga Duterte supporters, gaano ba kahalaga na yung boses po ninyo ay nadidinig, no, buong Pilipinas to show off na talagang buhay na buhay pa ang diwa ng mga Pilipino sa ilalim ng ah, liderato noon ni Pangulong Duterte?
Alam mo, ah, ilan, ilan lang naman kami rito, ano? Pero ang importante is yung ah, nabibigay namin yung boses niya na talagang solid ah, Duterte pa rin kami at ah, forever daw. At ah, syempre, hindi naman kami papayag na ipinahihiya yung ating dating Pangulo. Yun lang naman ang sa amin, ano? Kasi ah, masakit yon para doon sa mga talagang uh, sumusuporta sa kanya.
Lalo pat may kaso siya ngayon, ma'am, filed by Congresswoman France Castro.
O, alam na alam natin kung sino yung mga nagpa-file ng mga kaso. Alam natin kung ano yung nangyayari sa Congress. Mulat na mulat ang aming mga mata sa mga nangyayari sa paligid namin. So, ah, kami siguro kailangan magbigay na ng boses.
May mga panawagan din kanina, ma'am, na ilabas daw ng Congress yung audit nila, yung open the books, kumbaga yung panawagan. Kaisa din po ba kayo sa panawagan nila?
Oo, syempre, di ba? Oo, lalo na nung ah, yung ah, nagtatanong lang naman eh, na-detain nila, no? So, ah, bakit gano'n, ano? So, nagtataka rin kami kung bakit gano'n, ano? So, kailangan talaga open the books. At ah, yung, ah, pinagsas- yung sinasabi nga nila, yung mga travel expenses na ang nasa G A A is ah, yung ah, budget nila na two billion sixty-six, no? So, ang nagastos lang pala nila is less than a hundred million. So, gusto naman natin malaman kung saan nangyari, ah, saan napunta yung mga ibang ah, travel expenses. So,
Ma'am, mensahe po ninyo kay former President Duterte at kay Vice President Sara Duterte.
ah, yung kay Pangulong, ah, dating Pangulong Duterte, sana, ah, sabi naman niya, baka bumalik siya sa politika. So, yun, ah, meron din kami nga panawagan na sana nga bumalik na siya sa politika. Kailangan namin yung ganong klaseng ah, leadership na pinakita niya for six years. Baka naman pwede magsalita rin yung aking mga kasamahan. <laughs>
Sige po, sir. Kayo, sir.
We will support Duterte Until last forever.
Forever.
Tumino ang bayan sa time niya. Sana ano, dito uli siya, hindi kami, i- hindi namin siya iiwan hanggang sa huling patak ng dugo.
Si Ma'am Elizabeth naman. Ma'am, kayo po.
Ah, maraming salamat sa pagkakataong maipakita ko ang suporta ko sa dating Pangulong ah, Duterte dahil hinahangaan ko siya noon pa. Eh, kinampanya ko siya. Eh, hindi ko siya pwede pabayaan ngayon dahil ayaw ko magkamali uli. And dapat tulungan ko at suportahan ang sana tumakbo siya uli. Sana, oo. Para, kasi hindi ako nagkamali sa kanya eh. Hindi ako nagkamali sa kanya. A- a- ang laking tulong at pakinabang ng mamamayang Pilipino ng buong Pilipinas nang siya ang presidente. Nandito po kami para sa inyo.
Si Kado. Kado.
Pati ba ako? Well, nakikiisa lang kami at sana naman ay ma- mamayani na ang sobriety at uh, <laughs> kasi merong mga hindi sober na namumuno sa ating bayan ngayon. Ay sana bumalik na yung sobriety katulad ng panahon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po.
Magsasalita rin po yung aming kasama na si Marsali. Yes, galing pa ng bundok.
Maraming salamat. Galing pa bundok, bumaba. Duterte hanggang sa huling patak ng dugo.
Yes!
Ay, Duterte tayo, Yeli.
Kailan tayo mag-chat?
Yes. Pwede ba makuha ko sa camera? Saan si Nancy?
Walang iwanan.
Benito!
Duterte.
Okay, go!
Benito, sandali lang. Sandali lang, sandali lang.
Duterte! Duterte! Duterte!